Yun mga katoto, meron palang nagtatanong sa amin kung ano daw yung may sasuggest namin ang magandang gawin kung bibili ba ng bahay or mangungupahan dito sa Canada. Yun. Gagawin ko po ng video na yan kasi gusto kong matulungan ka mga katoto. Magkaroon kayo ng ideya kung mangungupahan ba ng matagal or bibili ng bahay dito sa Canada mga katoto. Ganito po yan. Kung bago pa lang naman kayo dito sa Canada, eh talagang kayo mga katoto, magre-rent kayo ng bahay kasi wala pa nga kayong bahay dito. Ngayon, ang magandang gawin is mag-ipon ka ng pang down payment mo habang nangungupahan ka, habang mura pa yung renta mo. Ganon. Tapos, pagka nagkaroon ka na ng budget na pang down payment sa bahay na gusto mong bilhin, saka ka kumuha ng bahay mga katoto. Kasi kami, ang ginawa namin dati, nangungupahan kami. Tapos, nung time na yon, eh, gusto na namin talagang kumuha ng bahay kasi apartment nga yon, eh siyempre isang kwarto lang kami ni Commander mga katoto. Tapos sa kabilang kwarto, kasi tatlong kwarto yon sa basement, tatlong kwarto yon, bale may nakatira doon sa dalawang kwarto, tapos kaming dalawa ni Commander doon sa isang kwarto. Kaya yun, iniintindi namin yung mga kapitbahay namin or kapit kwarto <laughs> namin mga katoto. Ayun, pakikisama ba, ganon. Hindi ka makapag-ingay kasi natutulog sila, hindi ka makagawa ng kung ano kasi nagpapahinga din naman sila. Kaya nag-decide kami mga katoto na kumuha ng bahay doon sa Ethelbert kasi ayun nga, gusto namin ng freedom. Gusto namin ng medyo tahimik. Tapos gawin namin kung ano yung gustong namin gawin mga katoto. Tapos ang isa pa doon na reason namin kung bakit kami gustong kumuha na ng bahay or mag-mortgage na kami ng bahay is yung upa namin or yung rent namin doon sa may kwarto, doon sa may basement na tinupahan namin dati, is dadagdag lang kami ng konti dun sa bahay na kukuhanin namin. Halos ang dagdag lang namin is $100 mga katoto. Mas makakatipid kami dun mga katoto kasi imbes na ibabayad namin dun sa rent ng bahay, eh ibabayad na lang namin dun sa may mortgage. Tapos, end of the year or ilang taon matatapos yung bahay, may sarili kaming bahay mga katoto. Tapos, yung araw-araw na gusto mong gawin dun sa bahay mo at gusto mong maggalaw or maglinis at magtrabaho dun sa bahay mo, hindi mo wala ka nang iintindihin na tao na maaabala or may istorbo kasi sariling bahay yun mga katoto. Yun ang inano namin, kinonsider namin mga katoto nung bumili kami ng bahay namin dito sa Canada. Yung bahay po namin, hindi po kami agad kumuha ng malaking bahay kasi nag-uumpisa lang po kami noon. Yung time na yun, wala pa pong trabaho si Commander. Naghahanap pa po ng LMIA si Commander noon. Kaya ang bahay naming una sa Ethelbert, maliit lang po siya. Maganda na siya na pang umpisa, lalong-lalo na sa mga bago pa lang dito sa Canada. Tapos, ayun nga mga katoto, yung bahay po namin na yun, hanggang ngayon po ay bahay rin po namin mga katoto. Nandun pa rin siya. Tapos, ang kinagandahan po noon mga katoto, tapos na po siya. Fully paid na po siya. Dapat 10 years po namin babayaran, pero ang ginawa po namin is yung principal niya, yung principal account niya, doon po namin lagi dinadagdagan ng bayad mga katoto. Pwede po yun. Kung gusto nyo nga ay fully paid agad yung bahay nyo or madaliin na bayaran, yung punteriyahin nyo na bayaran yung principal amount niya mga katoto. Yun. Tapos, yun. Thanks God na nabayaran namin ng buo yun. Wala na po kaming utang sa bahay namin doon sa Ethelbert. Tapos, ang kinagandahan po nun mga katoto, pinapaupa po namin ngayon. May nangungupahan po doon na kasama po namin o kasama ko po dati sa trabaho. Ngayon, Ang desisyon namin na kumuha ng bahay is maganda na ano siya, worth it siya mga katoto. Kapag ka nangungupahan kayo at malaki po yung upa nyo or rent nyo, tapos meron naman kayong pang down payment, mas mainam po na maghanap po kayo ng bahay na halos same lang ng upa nyo sa bahay o sa rent yung sa kukunin nyo na bahay mga katoto. Pang-umpisa nyo para at least nakabukod kayo, tapos wala kayong iniintindi na kasama, tapos may freedom kayo sa bahay nyo, masasabi mo na sa iyo yung bahay na yun kasi pinaghihirapan mo mga katoto. Compare sa nangungupahan, eh pagkatapos ng 25 years, kung nangungupahan ka, wala kang mga katoto, wala kang investment. Bayad ka lang ng bayad. Labas lang labas yung pera mo. Pero kung may hinuhulugan ka na bahay, 25 years, bayad na yon mga katoto. Wala ka na pong iisipin na babayaran. Tapos, sa'yo pa yung bahay mo mga katoto. Hindi po nasayang yung pera mo na pinangbabayad doon sa mortgage mo mga katoto. Ganun po yung inisip namin mga katoto kasi dapat utakan lang dito. Ganun yan. Sana makatulong itong video na to para makakuha na rin kayo ng bahay. Lalong-lalo na dun sa mga mataas ang renta mga katoto. 1,000 yung rent, 1,500. Kumuha na lang po kayo ng bahay nyo mga katoto. Mag-ipon po kayo ng pang down payment nyo. Tapos, bumili na lang po kayo ng bahay nyo. Mas makakatipid po kayo doon. Mas maiipon nyo pa po yung pera nyo. Kasi pagkatapos ng hulugan na yan mga katoto, sa inyo na yung bahay nyo. 25 years ka na maghulog dyan sa bahay mo. After nun mga katoto, sa'yo na. Hindi katulad sa pagrerenta, yung 10 years mo na pagre-rent, hindi mo na yun mababawi mga katoto. Okay, ganun lang po yung suggestion ko mga katoto at yung share namin na paano kami nag-umpisa dito at paano kami, reason bakit kami bumili ng bahay mga katoto. Kung bago ka pa lang sa channel ko, sa ARPEE TV, please subscribe, like and share sa aming YouTube channel para marami pa pong ma-inspired or marami pa pong matutunan ang mga kababayan natin na papunta dito sa Canada. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo dyan lagi. Bye-bye!